Last week sa The Healthy Juan, tinalakay natin kung paano makaiwas sa pagkalunod
At pipiliin natin yung mga resorts, yung may mga complete amenities. One, may trained lifeguards. Number two, may provision for transport papunta doon sa, uh, sa isang health facility for uh, appropriate medical attention.
at kung paano tayo pwede sumaklolo at makapagligtas.
Dapat kapag tutulong ka sa mga tao, dapat confident ka sa sarili mo na kaya mo tulungan yung tao.
Sa huling episode ng The Healthy Juan, isang napakahalagang paksa ang aming hatid.
Ang tutugunan nito yung pangangailangan ng bawat Pilipino kung anong man level ka ng society.
Alamin ko ano ang mga dapat niyong matutunan tungkol sa Universal Health Care o U H C.
Thank you, ma'am. Thank you. Salamat.
Ang Universal Health Care o kalusugan pangkalahatan ay isang reformang pangkalusugan at ito ay pangmatagalan o long term at naglalayong mabigyan ng angkop at sapat na serbisyong pangkalusugan ang lahat ng Pilipino. Maagang naulila sa ama at iniwan naman ng ina ang twenty-seven-year-old na si June Bautista. Kaya naman inako na niya ang responsibilidad bilang magulang sa dalawa niyang nakababatang kapatid. Sa kagaya ni June na sumusuporta sa pamilya, paano nga ba magiging sapat ang kinikita para matugunan pa ang pansariling pangangailangang medikal?
So kasi um, nag-start na nag-independent ako, yung namatay yung papa ko. When I was ano, uh, fourteen years old ako, second year high school. Tapos yung mga kapatid ko, liliit pa na mga grade one, grade two, gano'n.
Nang makapagtapos ng high school noong two thousand eight, nagtrabaho siya sa San Mateo, Rizal bilang tutor para suportahan ang pangangailangan ng mga kapatid sa Pangasinan. Bilang breadwinner ng pamilya, aminado si June na hirap siyang makapag-ipon para sa pansariling pangangailangan.
Kasi ano, yung unang trabaho ko, liit ng sweldo ko. So, if, ang ginagawa ko kasi one five, mga one K, pinapadala ko yung five hundred sa akin. Pinagkakasya ko yung per one month. Although kasi di ba kahit stay in ka, syempre may mga daily needs ka eh.
Totoo. Nagbabantay siya ngayon ng tindahan ng kanyang amo sa Antipolo.
Ah, bali yung amo kasi yung ano, nag-allow sa akin na siya yung nag-push sa akin na mag-aral ulit ako.
Oh, okay, okay. Nag-aaral sa umaga, nagtatrabaho naman sa gabi. Apat na taong pinagsabay ito ni June hanggang sa makapagtapos siya sa kursong B S Education nito lang nakaraang Disyembre. Kasalukuyan siyang nagre-review para sa board exam niya sa darating na Marso. Dahil puyatan daw ang trabaho at pag-aaral niya, hindi maiwasan na nagkakasakit na si June. Sakto lang daw ang apat na libong kita para matustusan ang sarili at mga kapatid.
Kaya naman laking problema kapag siya ay nagkakasakit. Wala kasi siyang perang panghuhugutan para sa kanyang health needs.
Wala kasing ano, budget. Kasi that time, di ba, ang inuuna ko talaga is yung pang-tuition ko, yung pang-thesis namin.
Mm.
Para nagiging hindi na rin napapriority yung kalusugan. Bali, bumibili na lang ako gamot sa butika.
Mm.
Yung mga, halimbawa, mga ba-, ano, ay, mga gamot na ano, nakasanayan gamitin natin.
At dahil mahal daw ang magkasakit, todo paalala rin si June sa mga kapatid na mag-ingat at alagaan ang sarili.
Kasi pagka ano mo, inom ka na ng gamot, lagi kang mag-iingat sa work mo. Alam mo na yung trabaho mo, puyatan.
Sa araw na ito, naisip kong samahan si June sa isang PhilHealth office para magpamiyembro. Hello, good morning. Mag-a-apply po kami dalawa ng uh, PhilHealth membership.
Ah, yes, sir.
So, okay.
Ah, madali lang po, sir.
Saan po magsisimula?
Ito, fill out lang po tayo ng P M R F form, sir.
Mm.
Yung PhilHealth member registration form.
Okay. Mm. Mm.
And then, ah, pagka fill out, ito yung as voluntary, sir, yung payment. So,
Kung hindi po ano, voluntary, ano po pa meron?
ah meron po tayong mga ah, employed sector po na ina-update po ng mga company nila.
Mm. Mm.
Then, meron naman pong indigent po na tinatawag na sponsor ng local government, sir.
Mm, oh, kami sa amin, sa amin dalawa.
Then, ang sa inyo po, as ah, category niyo po as, as, as voluntary, sir, as self-employed po.
Ah, okay. Matapos sagutan ang PhilHealth membership form, ipaparehistro na namin to. June, happy ka ba na meron ka ng M D R? Ito ang member data record na sinasabi natin na binibigay tuwing nag-a-apply sa mga kumpanya. So, kapag nag-a-apply kayo sa company at uh, humingi sila ng document sa iyo, ito ang hinihingi nila, member data record. At extra happy ako ngayon kasi parehas na tayo may I D card. Ah. Next step dito ay aakyat para magbayad. six hundred pesos quarterly ang hulog ng mga informal economy members yung voluntaryong nag-a-apply sa PhilHealth. At just like that, meron na kaming PhilHealth. Napakadali lang, di ba? Akala ko rin matagal ang proseso, matagal ang pila, mahaba pila. Kaya nabigla ako, ah. Nagulat ako na ganito, ganito kabilis.
Saglit lang.
Oo. Kung wala pa kayo, kumuha na kayo ng PhilHealth nyo. Sa pamamagitan ng U H C, magiging automatic ng miyembro sa PhilHealth ang mga Pilipino. Ibig sabihin, magiging abot kamay ang mga serbisyong medikal sa sandaling kakailanganin nito.
Kung magiging automatic na miyembro ng PhilHealth ang lahat ng Pilipino, ang pagpapagamot at pagpapakonsulta ay hindi na lamang isang pribilehiyong para lang sa mga may kakayanan.
Ang target naman ito para wala naman tayong um, delineation kung mahirap at mayaman. Basta ang tutugunan nito yung pangangailangan ng bawat Pilipino kung anong man level ka ng society. Kadalasan nangyayari ngayon, pag pumunta na sa, sa health facility, tinatanong, di ba, miyembro ho ba kayo ng PhilHealth? May magagamit po ba tayong PhilHealth na siyang tutugon minsan sa ibang pangangailangan? Hindi na dapat tinatanong yon kasi ang, ang layunin natin dito, isang bawat Pilipino ay automatic kung magiging miyembro na ng PhilHealth at mapapakinabangan na nila yung mga uh, nakapaloob na kino-cover ng PhilHealth.
Sa kasalukuyan, ang isang PhilHealth member ay may malaking diskwento o di kaya'y nakakalibre sa mga bayarin sa ospital, professional fees at mga gamot. Sa pagkakaroon ng U H C, hindi lang ang kasalukuyang PhilHealth members ang makakakuha ng pribilehiyong ito, kundi lahat na ng Pilipino. Dagdag ding isinusulong ng U H C ang pagiging available sa mga local health center ng libreng preventive medicines o yung mga gamot ng pang-maintenance para sa ilang sakit gaya ng hypertension at diabetes. Hindi kasi covered ng PhilHealth ang mga preventive medicine sa ngayon. Sa ilalim ng U H C, magkakaroon din ng dalawang kategorya ang PhilHealth membership. Ang direct contributors o yung mga nagtatrabaho at may kakayanang magbayad ng contributions. At ang indirect contributions o yung mga kababayan nating kapuspalad, senior citizens at iba pang walang kakayanang makapaghulog.
Wala namang kaibahan yun eh. Uh, pagpapatuloy din naman sila dahil nakakategorize naman sila. Uh, Siyempre, nanggagaling din naman tayo at kinukuha natin minsan yung mga itinutulong natin. Yung mga mayayaman, pwede makatulong sa mahihirap, sila na yung mga contribution na binibigay nila. Yung mga batang malalakas pa, yung contribution na binibigay nila dahil hindi bihira naman sila makakasakit, eh naibibigay at naitutulong naman natin sa mga matatanda.
Kung sa kasalukuyan, ang PhilHealth members na walang sapat na hulog na contributions ay pinuputulan ng pagkakataon na ma-enjoy ang PhilHealth benefits. Sa pagpasa ng U H C, maaari pa rin nilang magamit ang benefits kahit pa nawalan pa sila ng kakayahang makapaghulog.
Susunod, paano matutugunan ng U H C ang kakulangan ng mga doktor sa ating bansa? Sa pagbabalik yan ng The Healthy Juan. Sa ilalim ng Universal Health Care, ang medical graduates mula sa state universities ay ire-require magbigay ng serbisyo sa bansa bago sila maghanap ng trabaho sa private companies o sa ibang bansa. Pero ang medical intern na nakilala namin, handa ito gawin noon pa man. Ano kaya ang kanyang motivation at paano kaya siya matutulungan ng U H C?
Walong buwan ng intern sa Amang Rodriguez Hospital ang medical graduate na si Nika Hara. July twenty eighteen siyang nakagraduate sa kursong medisina pero kailangan ng isang taong internship para makapag-take ng board exam at maging lisensyadong doktor. Personal choice daw niyang sa isang pampublikong ospital magsilbi.
Parang ang hirap ano eh, um, ang laking paglunok sa pride yan na sige, magpa-public muna ako, gagawin ko to. Ang lumalabas parang very selfless ka, di ba?
Oo, ganun din. Kasi syempre pag public, isa-sacrifice mo dyan na hindi ideal most of the time. So, kailangan mag-i-improvise ka. Yung conditions ng hospital most of the time mainit, wala kang aircon, ganyan. Tapos, yung resources mo, hatiin mo talaga, matututo ka mag-manage sa patients mo. Pero, um, kasi talagang iba yung need eh.
Wala raw plano si Nika na magtrabaho sa private hospitals o mag-abroad. Sa public hospital pa rin niya gustong ilaan ang two-year residency training.
Unlike dito sa public, with supervision, kami yung gumagawa ng ibang procedures, mga ganyan.
Okay.
Tapos, isa pa, mas madaming cases dito, syempre. So, mas madami kang learnings. Pakinggan ko lang po yung usap, ha?
Pero higit pa sa personal na benepisyong makukuha sa pagtatrabaho sa public hospitals, nabuksan din daw ang mga mata ni Nika sa laki ng kakulangan ng health workers at gusto niya makatulong sa pagresolba ng problemang ito.
Naniniwala ka na may kakulangan tayo sa mga doktor sa bansa ngayon?
Oo, totoo. Isa yan sa reason ba't gusto ko mag-public. Kasi nakita ko nung clerkship, ang daming pasyente, konti lang yung doktor.
Okay. Mm.
So, makikita mo na minsan yung isang doktor, ilan, ilan yung hawak niya. Pag sabay-sabay yun nag-toxic, di ba? Sino unahin mo dun?
Oo nga.
Mahirap mag-decide, yun.
Bukod sa kalagayan ng pasyente, nakita rin niya ang dedikasyon ng mga health worker na sa kabila ng maliit na sweldo ay nagsisilbi pa rin ng buong puso sa mga tao.
Uh, maraming humahanga sa mga doktor. Maraming doktor siguradong humahanga sa iyo. Uh, ano masasabi mo sa doktor na, na gawin din ng katulad ng ginagawa mo?
No, wag nila isipin na yung medicine is a profession wherein you can be rich just like that.
Mm.
Kasi kagaya ng sinasabi ng mga professors namin, kung gusto mo magpakayaman, huwag kang magdoktor.
Mm. <laughs>
Kasi pwede sigurong kumita ka, pero it will take a lot of time, a lot of effort.
Yes.
So dapat higit sa money talaga yung habol mo sa pagdodoktor. More on yung passion mo na everyday gigising ka na, gusto mo pa din yung ginagawa mo.
Yes. Sa kasalukuyan, meron tayo isang doktor para sa thirty-three thousand na pasyente. Malayo mula sa standard ratio na isa kada twenty thousand na pasyente. Kaya naman, isa ito sa mga nais matugunan ng Universal Health Care.
Well, na ano naman, appreciated natin, acknowledge natin na may problema talaga tayo pagdating sa bilang ng mga health workers, lalo ng mga doktor, sa mga malalayong lugar o yung mga hard-to-reach areas na uh, bibihira ang uh, doktor na gusto mag-practice dito. Ang ating gagawin dito ay ang mga graduates ng ating state university na pinag-aral ng gobyerno will have to return ang mga service nila sa government uh, sa pamamagitan ng ating Doctors to the Barrio. So, but then, he, trabaho na rin naman ito para sa kanila. Hindi ito libreng serbisyo na i-offer nila, kundi i-hire sila ng Department of Health through the Doctors to the Barrio program na may mapapakinabangan din sila dahil may makaakibat naman ang insentibo din naman para sa mga doctors na ma-assign sa mga lugar na ito.
Sa ilalim ng U H C, hindi raw mababago ang kasalukuyang sahod ng mga doctor to the barrio sa matatanggap ng future public health doctors. Pero mas palalawakin pa raw ang kanilang insentibong makukuha.
Well, ang sa kasalukuyan kasi two years na talagang ano ng Doctors to the Barrio, but we're planning to expand it dahil na may insentibo kaming gustong ibigay sa kanila dahil sa pagbabalik serbisyo nila sa government. So may mga master's degree kaming i-offer at meron kami mga residency training nang sa gayon eh. Pagkatapos ng kanilang serbisyo doon, may option sila. Di, yung iba nag-i-stay na kasi base sa mga experience namin currently sa ating mga doctors sa barrio, others will decide to stay at ina-hire na ng local government unit as their municipal health officer.
Win-win situation nga raw ito para sa mga doktor. Makakatugon na sila sa pangangailangan ng bayan, bubuti pa lalo ang kanilang expertise.
Isipin nila na sobrang may need eh. Madaming opportunities sa doctor na sa abroad, dito na research na mas malaki yung kikitain mo. Pero kasi kailangan mo din isipin na kailangan ka ng country mo, kailangan ka ng um, kahit community mo para kasi iba din talaga yung may doctor. Iba yung may doctor sa community na ah, tumitingin doon sa sickness ng mga tao doon.
Sa pagbabalik ng The Healthy Juan, sisilipin naman natin kung ano ang pagbabagong inaasahang mangyari sa mga pasilidad ng public hospitals at local health centers. Layon din ng Universal Health Care na magkaroon ng mas maayos at high-tech na pasilidad ang bawat health center sa bansa. Kabilang na rin ang nasa malalayo at mahihirap na komunidad sa mga probinsya.
Araw-araw ay dinadagsa ng hindi bababa sa isang daang mga residente ang health center na ito sa Barangay Payatas B sa Quezon City. Sa ngayon, malaki na ang pasasalamat ng mga tulad ni Rina sa kanilang health center.
Mula yung pagbubuntis ko hanggang sa panganganak ko, uh, malaking tulong po ang health center para sa akin. Lalo na um, hindi naman po kami mayaman. So, lahat ng pangangailangan namin about sa gamot, laboratory, dito po talaga ako lumalapit.
ninety-five percent ng kabuuang populasyon ng barangay na ito ay nabibilang sa pinakamahirap nating kababayan, kaya ang health center ang kanilang unang takbuhan para sa libreng atensyong medikal. May mga pasilidad sila rito para sa lahat ng uri ng pasyente mula sa mga buntis hanggang sa mga matatandang may tuberculosis.
Karaniwan po, no, from January to December, andyan po ang fever, ayan po ang kanilang ubo, um, sa mga may sakit, yun po yung pinaka-common, ubo, sipon, lagnat. Health concerns, syempre po yung mga buntis, at kung hindi naman po buntis, yung kanilang family planning po. And then, syempre yung mga babies po, yung kanilang mga routine vaccinations po.
Halos sampung taon nang naglilingkod dito ang health center physician na si Doktora Elmira Dizon. Kahit pa raw may ibang opportunity sa labas, hindi raw niya magawang iwan ang center dahil nakikita niya ang malaking pangangailangan medikal ng komunidad. Meron lamang daw pitong regular na health workers ang kanilang barangay. Si Doktora Dizon ang nag-iisang physician rito.
Sa manpower sana. <laughs> Manpower po, makakatulong po. Syempre kung merong doktor tayo dito ng Monday to Friday, or hindi lang one, baka pwedeng dagdagan pa. So, and also the nurses. Kasi syempre pag mas marami po kaming nagsuserve, mas mapapabilis po ang mga service.
Nais din nilang maging one-stop shop para sa primary healthcare ang center. Kaya panawagan nila ay matugunan ang kakulangan sa iba pang facilities tulad ng clinical laboratory kung saan may technology for blood tests at lipid profiling para sa may mga diabetes at hypertension. Mas makakabuti din daw kung magkakaroon ng radiology services facility sa mismong health center para sa diagnosis ng tuberculosis. At para din daw sa mas epektibong serbisyong medikal, hiling nilang mabigyan pansin ang pagkakaroon ng epektibong system delivery network o system of referral mula sa health centers hanggang sa mas malalaking ospital.
Working closely as well with our counterparts with the local government unit sa provincial municipal level para ma-upgrade din yung mga facilities sila. Kasama din dito ang pag-improve din ng mga barangay health centers nang sa gayon eh, uh, maibigay din at wala nang kakulangan. At kung may kakulangan naman, maayos din ang kanilang network system kung saan dapat ma-refer ang pasyente at kailangan ng next level of care.
Paglilinaw ng D O H, dahil malawakang reforma ang sinusulong ng Universal Health Care ay hindi raw agarang mararamdaman ang gagawing pagbabago nito.
Well, proseso po itong dadaanan natin. Hindi siya yung pagkapirma halimbawa at naging law ng Universal Health Care ay agad-agad naman na mai-implement ito. Proseso ito, uh, ang susunod na hakbang namin pagkapirma is ayusin ang implementing rules and regulation nang sa gayon ay maging maayos ang pagpapatakbo at ang transition na pag-implement into the ano, Universal Health Care. So ang layunin nito, hindi lang sa kalusugan na gusto natin maayos, kundi tinitingnan din halimbawa yung kahirapan nang sa gayon eh, alam naman natin pag maayos din ang kabuhayan mo, yung kasakitan, ang mga sakit na pwedeng maramdaman ay hindi rin ganun kadalas. So tinitignan nito, that's why we're working as well, hindi lang ng Department of Health, but with other agencies as well.
Pero ang sinisigurado ng ahensya, gagawin nila ang kanilang makakaya para tunay na maisulong ang layong magandang reformang pangkalusugan ng U H C.
Sana po, pagtulungan po natin ito, nang sa gayon ay maibigay na natin yung tamang serbisyo medikal sa ating mga kapwa Pilipino.
Sa Universal Health Care, hindi na kailangan pumunta sa malalayong ospital para sa pangangailangang medikal, gaya ng simpleng pagpapacheck up at pagpapagamot. Tiyak na mas maraming Pilipino ang makikinabang dito. Mapapanood niyo na ang nagdaang episodes ng The Healthy Juan online. Pumunta lang sa YouTube at isearch ang G M A The Healthy Juan. Mga kapuso, maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa The Healthy Juan sa nakaraang tatlong buwan. Malaking karangalan para sa akin na maglingkod sa inyo sa pagbabahagi ng kaalaman tungkol sa kalusugan. Nagpapasalamat din ako sa oportunidad na binigay ng Department of Health na todo arangkada ang serbisyo para sa mga Pilipino. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Rocco Nacino. Kayamanan ang kalusugan. Kaya kailangan natin ng tama at wastong kaalaman. Iwasan ang sakit at labanan ang karamdaman para tayo lahat ay Healthy Juan.